Good morning, Kuya! Good morning, mga kasambahay! Ako po si Elmer Matibag, isang pastry chef dito sa Sydney, Australia. Ngayong araw ay tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng all-time favorite na pastry na hopia. Sa step one, para paggawa ng hopia na sibuyas, uh, gagawa muna tayo syempre ng uh, pabalat na tinatawag o parang pastry na tinatawag natin dito. Ano? So, uh, ihiwalay natin siya sa dalawang portion. Meron ako ditong two hundred fifty grams na flour, ten grams ng sugar, pinch of salt, one hundred twenty-five grams ng water, at saka sixty-two grams ng oil. So basically, ihahaluin lang natin siya. Gagawa lang ako ng well dito sa gitna. Tapos lahat ng mga wet ingredients natin, yung oil, and then sugar, tapos yung salt. Dito, ginagamit natin talaga kamay kasi para maramdaman natin kung tunaw na ba yung mga dry ingredients. So, i-, imimix lang natin siya ng ganito hanggang sa mabuo natin yung, yung dough, na hanggang sa wala nang harina tayo na makikita dito sa bowl. Nabuo na natin yung, yung dough, wala na akong nakikita na flour sa bowl, kaya isa-set aside muna natin siya. Ngayon, para naman sa second step, yung gagawin natin yung parang pinaka, uh, fat na ilalagay natin sa dough para ma-laminate natin. Sa hopia na gagawin natin, gumamit ako ng salted butter para lang mag-add ng, uh, little, uh, little bit of flavor dito sa gagawin natin hopia. So basically, yung gagawin lang natin, kukumbine lang natin yung fat o yung salted butter sa, sa flour. Habang naka-set aside dito, ang next step na gagawin natin ay yung palaman. So para sa palaman, mag-, mag-weigh up tayo ng isang kilo na baker's flour. O sa Pilipinas, ang katumbas nito, um, first class na harina, no, mga kasambahay. Maliit na batch lang namin gagawin natin. So papakita natin kung paano tayo mag-hand mix, mga kasambahay. Ano? Uh, maglalagay lang tayo ng parang well sa gitna, no? Tapos dito natin ilalagay yung mga ibang ingredients. Kasunod niyan, mga kasambahay, meron tayong five hundred grams na raw sugar o pulang asukal sa atin sa Pilipinas. I-add ko ngayon yung isang, um, sibuyas na pinrepare natin kanina, na niluto natin, na pinakaramelize natin para maging, uh, super flavorful yung gagawin natin palaman. So meron na tayong flour, meron na tayong sugar, meron na tayong salt. Ang next na ilalagay natin ay yung oil na gagamitin natin. Maglalagay ako dito ng two hundred fifty mils, two hundred fifty mils din ng tubig. Lagyan natin. Dahan-dahan lang natin i-incorporate yung, yung harina sa wet ingredients natin. Hanggang sa maging parang, uh, yung consistency niya parang maging paste.
Ngayon, itong part na to is actually crucial ito, ano, kasi kung napapansin nyo, hindi ko siya minimix na parang dough. Kasi ang uh, tinatry natin i-avoid dito yung ma- ma-form yung gluten niya ng, yung gluten sa harina. So ayun yung iniiwasan natin. Gumagawa tayo ng palaman dito, hindi yung kumbaga another dough. Ayun nga mga kasambahay, para sa step three naman ay ilalaminate na natin yung sinet aside natin na dough kanina. So unang gagawin natin, ifo-fold natin siya, ang tinatawag na single fold, para magkaroon agad tayo ng, kung nakikita nyo mga kasambahay, no, magkaroon tayo agad ng tatlong layer. Tapos ipa-flat natin siya uli. Tapos isa pang single fold uli. So bali anim na layer na siya ngayon. Ano? Yan, once na uh, ready na yung pastry natin, ikakat naman natin siya sa desired na portion natin para sa may balot na natin itong ginagawa nating palaman ng hopia. Ngayon na naputol na natin yung pastry natin, ang gagawin natin ngayon ay ang ipapalaman natin syempre si filling sa, sa pastry o sa pabalat. So meron ako ditong fifty grams roughly na, na palaman. Lalagay natin siya sa pastry. So altogether, ano siya, mga around sixty to seventy grams. So yun nga mga kasambahay, nilalagyan natin ng egg wash itong uh, pastry na o yung hopia natin para pagka na-bake siya, may nandun yung kintab effect na tinatawag. Kaya nilalagyan natin siya. Ang ginamit ko lang dito, egg yolks lang para kasi yung egg white nakakapag-dull ng kulay yun eh. Kaya egg yolks lang ginamit natin para mas makintab siya. It's time na para i-bake na natin ito mga kasambahay, no? So dito, uh, nag-preheat ako ng oven ng two hundred degrees at i-bake natin siya for around twenty-eight minutes. So yan na nga mga kasambahay. Uh, ito na yung final product natin, ang hopia. Sa two hundred fifty grams na flour natin na, na pabalat o pastry natin, nakapag-produce tayo ng thirty-seven pieces na hopia mga kasambahay. Kung ibebenta natin siya ngayon sa market, makakapag-produce tayo ng isa, dalawa, tatlo, apat, lima, hanggang anim na packs. Mga kasambahay, palagi nating tatandaan na sa pagninegosyo, kapag may tiyaga, ay may pagpapala. Hanggang sa muli!